Yung tao manligaw. Basta gusto niya gawin ang lahat. There, Charo. <laughs>
<laughs> Hi, Papa Jomz! Dito, nagre-ready po ako, Papa Jomz, ng um, apple and pears.
There, Charo. Kinakongrat na kita.
Gawaan, <laughs> gawaan po kita ng, uh, anong tawag dito, Ton?
Alam mo, mag... <laughs> Ay, nang nagtrabaho ako sa
Um, apple pie. Ito po siya, apple pie, apple, at saka pears.
sa Laging Banwa,
Ito po yun ang gagawin ko para sa iyo, Pa Papa Jomz.
ikaw yung nakita ko, nagbibisiter. Mina, minamanipis, minamanipis ko, ano rin?
Ah, pagkatapos, ito yung isa mong, ah, ka, kar, ito po din yung isang karibal ni Carla, nagre-ready ng, ano to?
Minamanipis ko lang. <laughs> Madre.
<laughs> Kamote, at saka, ah, kusa.
Ay, ano ba yun?
Oh, ito pa yung mga luto niya, ang dami.
Wala yun.
Ah, say hi to Papa Jomz, te. Ay, siya na.
Wala yun.
Say hi na.
Hi, Papa Joms.
Papa Jomz, love you. <laughs>
Wala yun.
Pasensya na, Carla, ha. Sa amin mo muna si Papa Jomz. Naghanda kami para sa kanya, oh. Oh, nagluluto po ako ng apple pie. Thank you. Bye-bye. Walang